Mga tropa! <laughs> So for today's video nga po, maglalaro kami ng bottle flip tapos kain!
Kasi ito ng aming nabili.
So let's start na guys, let's go! Ano, game, game, game!
Ano guys, pero una na ako.
Bus ka na, bus ka natin.
Ikaw na, ikaw na.
Kain agad.
Ay, ako na, ako na, ako na, ako na, ako na.
Uy, pila! Pila ka.
Ako na boy, ako na boy, ako na, ako na. Ako na. Mm.
Siyempre, bilis mo. Unti, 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 unti mo lang.
Mm.
Uy, tabi dyan. Naril. Unti-unti mo lang ah.
Ay, go.
Tabi ka dyan, tabi ka dyan.
Tayo na.
Ano mo?
Tayo na, di ko makuha.
Di pa ako nakakain. Uy, unti-unti mo lang. Dahan-dahan lang.
Uy, makulit ka ba, Dare? Ako na ata, be.
Uy, dahan-dahan lang.
Hindi mo nakakain si Justine.
Sabi naman kayo.
Pumunta na sa Diyos.
Bawal ako kumain. Okay, wala. Wala.
Hmm, sarap. Sarap. Uy.
Uy, stop, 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 stop.
Ang sarap po. Mm.
Uy, ayaw tumayo.
Sarap.
Uy, dahil mag-ubusin yan, ah.
Alam ko.
Alin, ayusin
Makulit ka.
Konti lang to.
mo lang.
Mm.
Suyo, ayaw tumayo sa akin.
Sarap. Ay, sarap.
Tama na, tama na, tama na.
Ano, ayaw tumayo.
Hindi nakakakain si Justine.
Sana kumain na ako, please.
Gago.
Ah, pakainin niyo na ako, guys. No!
Sarap na ito, ah.
Ay, damn.
This is so nice.
Ayusin mo.
Ano? Ay! Si Justine.
Masab na masab. Hindi na makakain.
Ay!
Mmm.
No!
Damn!
Wait lang.
Ay! Oh, may ginawa akong trick shot.
Wait lang, hindi pantay.
Pantay! Ah! Wait lang.
Yan.
Sarap, guys.
Hindi pa ubos.
Angangang.
Tama.
Kaya pa ba kayo?
Nakakagalit ko ah.
Nakakagalit ang... Ano to?
Ito na guys, ubusin ko na.
Ay!
Uy, uy, dahan-dahan. Uy, daw ah.
Kuya! Ang dami naman yan!
Mm.
Uy, teka lang.
Dami naman nun.
Ba't ganun na itong bote na to?
Mm.
Uy! Tumayo ka!
Pakainin natin natin makakain.
Ayaw na kuma... Hindi na makakain si Justine eh. Alis na, alis na, alis na, alis na. Alis na din!
Tabi na, tabi na, tabi na, tabi na, tama na. Gagi.
Kaya tigim niyo lang ako ah.
Balance.
Ang sarap!
So, this is uh, ba bottle flip um, difficulty. Ang hirap.
Si Justine dito ka!
Sabi mo naman oh. Awa naman ah.
Gagi.
Sana may...
Nawa na ako sa Justine, oh!
Ikaw na din, bahala ka. Busin mo na yan.
Na. Uy, uy!
Ay, ba't ang laki yan, Tin? Ay, kaki.
Hindi ko na, Justine. Ba't ang laki? Hoy, Justine!
Uy, tama na. Uy, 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 uy. Tama na lang. Tama na dyan, tama na dyan.
Ay! Ikaw na!
Iyak na eh.
Ba't umiikot?
Sige, lakihan mo na din.
Oo!
Kunti lang ang kinakain mo.
Sige na!
Busin mo na yan, busog na ako.
Uy! Uy, teka!
Busog na ako, te.
Hindi! Hindi! Bilisan mo, kuya! Ay, yan! Ubus ito, Justin! Alis na, alis na, alis na, Justin!
Tama na.
Alis na!
Ay, mga ganda ng laro to, ah.
Hmm.
Mm, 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 mm. Ay, go. No, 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 dingit.
Hindi mo na makatayo. Tumatagda.
Ba yan? Nagbabalance, ah. Ba't?
Kaya pala eh.
Nagbabalance, ah. Oh. Ba't kasi ba't ano yan? Carbon yung ginawa nyo?
Bawasan natin. Oo, huwag ka muna kumain, guys.
Good na ba? Good na ba?
Oh, na. Tabi, tabi, tabi.
Oh, alis, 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 alis na.
Mm.
Uy!
Uy, tayo yun!
Uy!
Uy, hindi! Ulit tayo! Tayo, tayo, tayo.
Daya mo ah.
Ay!
Tabi, tabi.
Ay! Alis na dyan!
Gogi, di pa sumubo. Wala din ako.
Tayo, tayo, tayo.
Ayun, tayo, tayo. Daya mo naman, Tin. Bam. Give me that. And then...
Alis na, kuya!
Mm, give me that, give me that.
Alis na, kuya! Hindi pa nakakalas si Justin.
Ayaw mo.
Ay!
Guys, straight shot! Uy!
Ay! Uy! Uy!
Uy, naubos na, naubos na!
Oh, teka lang, Justin!
Oh no, no, ay, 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 ay!
Umubos na!
Ay, ay, ulo! Ulo! Ay, ulo!
Uy! Justin! Uy, meron pa!
No, no. No, no, ubos na yan. Ubos, guys. Look at that.
Ubos! Ubos.
Nabusog ako, dami ko kinain.
Hindi ko, hindi ako nabusog.
<laughs> Bakit kulang ba sa'yo?
Hindi nabusog si Justine.
<laughs> Hindi nabusog kay si Justine, guys.
Hindi nabusog si Justine, hindi nabusog.
Oh, ayun na.
Hindi nabusog, hindi nabusog. O, tubig mga pare.
Tubig muna, tubig. Basic naman nun.
Ba, ang basic! Uy!
Umi pa. Basic nun, guys. Parang ano, basic lang pala magpatayo.
Ngayon, nagbabounce.
Uh!
Kaya, salamat po. Salamat, guys!
So, maraming sa panonood.
Sa panonood. Yun lang yun lang po ang challenge namin. Subscribe!